Nandito pala tayo sa Manila Bay mga ka-channel. So yan po yung itsura ng Manila Bay sa ngayon. So makikita niyo ang ganda. Ang layong-layo na sa dating ano, malayo na sa dating Manila Bay. So pasyal muna tayo dito mga ka-channel. Tingnan natin kung ano na yung nagbago dito sa Manila Bay. So parang Boracay lang siya mga ka-channel. Tingnan niyo yung lupa oh. Ang ganda na mga ka-channel. Ang ganda na nung ano, ang ganda na ng Manila Bay ngayon. Tingnan niyo ng baywalk. Ang building mga ka-channel. Kala mo nasa ibang bansa. Kaya may mga ano di pala dyan. May mga nakatambay. Ayan, may mga payong din. Hindi ko alam kung may bayad yung payong. So ito na yung tubig sa Manila Bay. Ang linis oh. Parang malayong-malayo na sila yung mga basura. So, ito na po pala yung Manila Bay ngayon mga ka-channel. Yung dating marumi, napakalinis na. Naalala ko dati pagka pumapasyal kami dito, ang dumi talaga. Hindi pa dati pwedeng bumaba dito, dyan lang sa ano, sa gilid. Ayan, ang dami na namamasyal mga ka-channel. So, ito na po yung itsura ng baywalk ngayon, yung tinatawag nilang baywalk. Baywalk to eh. Ngayon, pero ngayon Manila Bay na. Dami namamasyal. Oh. Ganda na kasi oh. Ganda ng lupa. Ayan, may mga ibon pa oh. Ganda ng tubig mga ka-channel oh. Wala ka nang makikitang basura kagaya ng dati. Ang ganda. Promise, ang ganda na. Ayan oh, may mga ibon pa oh. Parang masarap tuloy mag-swimming. Ano, pwede lang mag-swimming dito, magsuswimming ako eh. Promise, ang ganda ng tubig mga ka-channel oh. Wala kang makikitang basura. Grabe. Grabe yung paglilinis nila dito. Ayun oh, may kalapati pa oh. Mga ibon. Dati-rati, puro basura yung makikita mo dito eh. Ayun oh, lumipad na yung ibon. Lumipad na. Dati-rati, puro basura yung makikita mo dito. Pero ngayon, ang ganda na.
Ayan, ang daming namamasyal mga ka-channel. Oh. Daming, mas lalo siguro maraming tao dito pagkahapon. Tanghali kasi ako pumunta dito mga ka-channel eh. Kaya makikita niyo walang hindi gaano madami. Pero for sure maraming pumunta dito pagkagabi. Ang ganda ba namang pasyalan nito mga ka-channel oh. Promise. Pag nandito ka, pala pakiramdam ko, nasa Boracay ka oh. White sand. Grabe, grabe talaga yung ginanda ng dagat mga ka-channel oh. Makikita nyo, parang Boracay lang. Ganda, promise. Nakaka-amaze yung ginawa nilang paglilinis dito. Tapos ang ibang namamasyal, oh, yan. Yun lang, mainit. Tanghali kasi mga ka-channel. Tagal ko na palang hindi nakakapunta dito. Siguro mga 4 na taon na. Oh, ito na nga yung itsura nito ngayon. Grabe, ang ganda. Ang daming namamasyal, oh. Ayan, may mga ibon ng ano, dumadapo. Tapos, parang may ano pa, may mga isda pang magpapakita dito eh. So, mas masarap siguro pumunta dito pagkagabi, pag hindi mainit. Kaya for sure pagkagabi din marami din namamasyal dito. Ang ganda lang kasi talaga masyado eh. So nakaka-amaze talaga yung pinagbago ng Manila Bay, promise. Oh, ang linaw ng tubig, oh, akala mo nasa beach ka. Ayun yung Ocean Park. Lapit natin. Yan, Ocean Park yan mga ka-channel. Grabe. Oh, may mga foreigner din mga ka-channel. Oh, yun oh. Foreigner yun oh. Yan. Foreigner yan mga ka-channel. Talagang namamangha sila sa ganda ng Manila Bay. So hanggang dito na lang pala yung video natin ngayon mga ka-channel. Ito po yung update sa Manila Bay. So talagang napakaganda na. Dumaan lang ako dito. May pinuntahan ako sa Quiapo. Pero dumaan na din ako dito. Tiningnan ko lang kung ano nang itsura ng Manila Bay. So napakaganda na talaga. Malayong malayo na sa dating siya. So nakakamangha na yung mga tubig. Ayan o. Dati-dati pagka pumunta ka dito, puro basura yung laman yan eh. Pero ngayon naman, tingnan nyo. So hanggang dito na lang mga ka-channel. Maraming salamat po.